Natupad na ang pangarap ng mga Chinese fans, sa wakas maglalaban na ang China at Gilas Pilipinas sa semifinal game ng Asian Games matapos manalo ng China sa South Korea sa score na eighty-four to seventy. Ipinakita ng China na sila talaga ang team to beat ngayong Asian Games at porsigido nga sila na makabawi sa mga masasakit na pagkatalo nila sa nakaraang FIBA World Cup, especially sa ating national team. Makakalaban nga nila ang ating Gilas Pilipinas bukas dahil ang ating national team ay nanalo din sa Iran. Crazy game nga ang nangyari sa laban at muntik pang matalo ang Gilas dahil lumamang pa ang Iran sa dulo ng laban. Kahit natambakan na sila ng twenty-one big points, nakalamang pa nga sila, pero nagpapasalamat nga tayo kay June Mar Fajardo at Justin Brownlee na sobrang laki na ambag sa kakatapos lang na laban. Si Justin Brownlee ang best player of the game na naka-score ng thirty-six big points at grabing shooting ang naipakita nito. Nakailang three-point shot din ito. Lakas talaga ni Brownlee at fit na fit talaga sa sistema ni Coach Tim Cone at nagko-complement talaga ito sa mga local natin. Samantala, ayon sa one sixty-three M, isang Chinese sports site, magiging personal daw ang paghaharap ng ating Gilas Pilipinas sa China sa do or die game ng semifinals ng Asian Games sa basketball. Ayon sa mga nababasa natin sa mga interview ng mga player sa China, pagkatapos nilang talunin ng South Korea ay gigil nga silang makabawi sa Pilipinas dahil napakasakit nga daw ng talo nila sa ating Gilas Pilipinas sa nakaraang FIBA World Cup. Dahilan nga na maraming Chinese fans ang galit na at yung iba ay naiyak na noong FIBA World Cup dahil sa pagkatalo ng China at hiniling nga nila ito na sana'y magkaharap ulit ang Pilipinas sa China sa Asian Games na mangyari nga ulit bukas dahil parehas nanalo ang dalawang koponan. While matira matibay bukas sa laban ng China at Pilipinas, kung hindi magpapatalo ang China, hindi din naman basta-basta magpapatalo ang Pilipinas, lalo pat nakataya dito ang pride at tsansa na makakuha ng gold ngayong two thousand twenty-three Asian Games. Ayon naman sa Sina, isang sports site sa China na kung saan isinulat ng isang Chinese sports analyst. Base daw sa kanila na ang China sa ngayon ay maganda na ang ipinapakita under sa Serbian coach. Mas tumaas daw ang shooting percentage ng China ngayon dahil sa mas nagagamay na nila ang sistema ng bago nilang head coach. Pero dahil makakalaban ulit ng China ang Pilipinas na tinatawag nilang strange old opponent sa nakaraang FIBA World Cup, ay hindi daw matatanggap ng mga Chinese fans na matalo ulit ang kanilang koponan sa kamay ng mga Pilipino. Ang basic requirements daw talaga ng mga Chinese fans at ilang sports personnel ng basketball ay ang manalo sila sa laban bukas. Ayon pa sa mga nababasa natin ha, gagawin lahat ng Chinese team ang lahat para manalo sila sa laban. Kaya expect natin na magiging pisikal ang laban at yun ang abangan natin bukas.